Guys, nakikita nyo ba yan? Grabe, ang sarap. Alam nyo yan guys, mango jam yan. Kung bibilihin natin yan sa grocery store, ay napakamahal nga. Kaya naman naisipan natin gumawa ng mango jam dahil libre naman ang mangga natin dito. Napakarami nga naming nakuhang mangga. Tingnan nyo guys, may kambal pa oh.
Sige lang.
Dito tayo kukuha sa may pinakasulo.
Kapatid. Pungpong. Aba, ang galing manungkit ah. Ay na. <laughs>
Wala na na ano po. Oh, gata. Ano to, tayo? Tubig ni tayo. Ayan, pag ganyan na siya, pwede nang ilagay. Ayan, nagkaroon na po ng pasandok. Yung ating mango. Ayan. And then, maglalagay tayo ng two tablespoon ng vanilla. Mekos-mekos. Maglalagay tayo ng three tablespoon na cornstarch. Ayan. Ganyan na siya guys. Ayan, sobrang lapot na siya. Pero tuloy lang natin yung pagmekos. Ito na nga yung finished product guys. Tingnan nyo yung sarap. Ayan, pwedeng pwede nyo rin to pang negosyo. At meron na din tayong pang merienda anytime. Mare, huwag kalimutan mag-follow and subscribe.